Ayan, to this videos natin guys ay mag-install tayo ng ating hallow switch sa kay Clicky. Ayan, so una ay kuha natin yung kanyang positive. Ayan, yung ating negative. Ayan. Saka yung gitna natin, yan yung ating common. Yung left is normally closed and lastly yung ating normally open. Ayan guys, ito yung kanyang terminal. Red is positive. Black is yung negative natin. Yung blue is yung ating normally open. Yung green naman yung ating normally close. Ayan. And lastly, yung white yung ating common. Ayan guys, so nagbutas tayo ng kanyang lagayan ng 16 mm. So install natin yung ating hallow switch. Then ikabit natin yung kanyang terminal guys. Then saka natin i-review ulit yung kanyang trabaho. Yan, yung red natin is yung positive. And yung black is yung ating negative. Green is yung ating normally close. Blue is yung ating normally open. And yung white yung ating common. Ayan, common natin yung white guys. Ayan, then itong blue natin na galing sa motor ay galing yan sa baterya natin guys, na nilagyan na po natin ng sariling fuse. Ayan. So gusto ko kasi natin mangyari dito guys, iilaw lang tong ating hallow switch pag nagkapindot tayo. Kasi ang purpose nito sa iba guys, pagka on mo ng susi, iilaw na siya agad. So ayoko ng ganon. So ang gagawin natin dito, maglilinya tayo ng panibago. Mayroon tayong babaguhin dyan. Mayroon tayong pagsasamahin dyan sa connection ng hallow switch. So yun yung ating gagawin guys. So tara. Ayan. Ito rin yung ating micro relay. Dati kasi mayroon tayong bypass dyan guys. Yung pag nagbusina tayo, sasabay yung white natin. So which is ngayon ay pinagbawal na. So tinanggal na natin yung connection na yun. Pero gagamitin pa rin natin to. Hindi lang natin pagaganahin na yung cord. Gagamitin natin yung mga terminal kasi sayang din naman, nandyan na siya eh. Ayan, so yun guys, so umpisahan na natin yung ating connection guys. Yan yung ating galing fuse sa baterya. Ayan guys. At yan yung ating susuplayan. Yan, yung blue na yan, saka si common puti ng ating hallow switch.
Yan naman si normally close na yan. So ipo-floating na natin yan guys kasi hindi na po natin yan magagamit. Yung ground natin, yan yung ating black. Yan yung ikakabit na lang natin sa body ground or doon i-connect natin doon sa terminal ng micro relay. Ayan yung ating positive ng hallow switch saka si color blue. Yan, pagsasamahan natin yan guys. Color blue kasi yan yung normally open natin. Saka si positive ng hallow switch. Ayan. Yung bagong connection natin. Then si common natin is white. Yan yung idudugtong natin doon sa galing sa baterya. Ayan guys. Ayan, so nakatak na natin. Ganun din yung si red at saka si blue. Ayan. So ganyan lang kasimple yung ating connection dyan guys. So sana nasusundan nyo po yung ating ginagawa. Ayan, sana malinaw po. Then si negative natin guys, so ilalagay na po natin doon sa ating micro relay terminal. So yan, makikita po natin dyan guys yung ating ground connection. Yan yung mga kulay blue dyan kasi loaded na po kasi siya. Hahanapin na lang natin yung kanyang normally closed dyan. Ayan, so number ko yung sa kabila. So ang normally closed niyan kasi guys, makikita natin yan. Ayan guys, so 2 saka 10. Ayan, hindi kasi kita masyado ng cellphone natin. So saka 10 is yung normally closed natin. Ayan guys, so nalagay natin yung ground natin. Saka yung connection ng common natin, which is yung blue na galing ng fuse. Ayan. Saka yung ating normally open, si blue saka si red. Galing kay hallow switch. Ayan guys, so isasama na rin natin yung common ng ating MDL. Ayan. Ayan yung MDL switch natin. Yung wire niya is color black yan guys. Green lang kasi yung ating shrinkable tube na ginamit dyan. Yun. Isasama na rin natin yan guys sa ating normally open na si color blue. Ayan. So itatap natin siya doon kay color blue. Normally open. Yan yung MDL natin. Color black yung ating common dyan guys kay MDL switch. Ayan. So isasama natin dyan kay color red saka kulay blue. Ayan. Yan yung ating normally open. So ayan guys. So, review natin ulit para malinaw siya. Ayan guys. Ayan yung ating common saka yung wire natin galing fuse sa baterya. Ayan, ganyan lang siya guys kasimple. Ganyan lang po kadali. Yan yung ground natin. Nilagay na natin doon sa terminal ng micro relay natin kanina. So, tetesting natin siya guys. Ayan. So, pindutin natin yung ating hallow switch. Yun, umilaw. Yan yung gusto kong mangyari guys. Ayan, ayan. Ayan natin yung cellphone. Kitang-kita yung ilaw ng ating hallow switch. Ayan, patayin natin siya ulit. Ayun. On. Ayun. So, saka natin ititesting yung ating MDL. Ayan guys. So, umilaw na yung ating MDL. Ayan. So, maraming maraming salamat po. Sana maraming natutunan o may natutunan po yung mga kagaya po natin guys. And thank you so much po sa pagsubaybay sa ating maikling video. Thank you so much again guys. Please like, share, and subscribe po sa ating channel. God bless all po.